Nandito ako mga idol sa Baliwan. Magandang hapon nga pala sa inyo mga idol. Bibidyohan natin itong mga jeep na tatanggalin na sa Pilipinas, na dapat ay sila yung nananatili dahil ito ay mukha natin mga Pilipino. Yan. Hashtag jeepney, aka utility vehicle in the Philippines. Yan sila mga idol. Baliwan ito sa Baliwan. Yan. Diba? Ang gaganda ng itsura ng jeep ng Pinoy, tapos papalitan ng minibus. Ano ba naman tayo? Pilipino pa ba tayo? Hindi tayo Pilipino niyan pag ganyan. Dapat hayaan na yung okay lang magbigay ng modelo na jeep, pero hindi minibus. Jeep pa rin ang itsura. Di ba? Ganyan dapat mga idol. Ayan oh, ang ganda-ganda oh. Yan ang mamimiss natin mga Pilipino pag nawala ang jeepney sa Pilipinas. Hashtag jeepney. Yan. Yan ang itsura niyan. Di ba? Mga idol, ang ganda. Oh. Bakit pipilitin na mapalitan yan? Ang ipapalit hindi naman jeep, minibus. Tinawag pa na ano, jeepney modernization, hindi naman jeep yung ipinalit, minibus. Hindi pa siya napupuno kaya hindi pa umaalis. Ayan yan ang sitwasyon din ng traffic dito sa Sucat, Baliwan. Malapit ito sa BF. Yan, sari-saring sasakyan.
Okay, yan lang mga idol. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking mga vlog. At kay YouTube, maraming salamat and thank you YouTube sa suporta. And huwag kayong magsasawa mga idol sa pagsubaybay sa aking mga vlog kahit na hindi ganun ka ganda ang aking mga vlog. Nandyan pa rin kayo. Pero may mapupulot pa rin naman kayong aral dito sa aking mga binablog. Yan ang modernization na jeep. Wala, hindi nakuha. Malayo. Yan o. Oh, di ba? Ang ganda oh. Oh. Oh, ayos na mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless and more viewers to come. <laughs> Ayaw umalis hanggang hindi puno. Wala sa jeep ang problema eh. Nasa driver kung minsan eh. Yan. Kahit bago ang jeep niyan, kung ang driver ganyan pa rin, yun at yun pa rin na magiging sitwasyon ng Pilipinas. Kailangan ng baguhin yung pag-uugali ng driver. Hindi yung baguhin yung itsura ng sasakyan. Pwede na rin yun kasama sa baguhin yung pagandahin ng sasakyan. Pero dapat baguhin din yung ugali ng nagda-drive. Tama? Tama! O, sige, sige mga idol. Bye, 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 bye!